Magandang araw, mga kaparehas, narito po tayo sa Barangay Tibagan, Bustos, Bulacan. Ating pong makapanayam ngayon ang butihing lingkod, punong barangay na si Ginagalang Kapitan na Ferdy Mendoza. Kap, kumusta na po ba kayo?
Mabuti naman po.
Okay. Kap, ano po ba, para lang po sa kaalaman ng mga taga-barangay Tibagan at sa bayan ng Bustos, Bulacan, ano po ba ang number one nating priority na dapat tutukan sa Barangay Tibagan po?
Ang una ko pong priority dito sa Tibagan, magsisimula muna ang paglilingkod namin, umpisa ang pagkakaisa ng bawat nanunungkulan ng kapitan, mga konsihal, tresorero, sekretaryo, mga tanod, BHW, at mga ibang leader pa. Kasi kung walang pagkakaisa ang samahan dito sa barangay, hindi kami makakabuo ng isang matagumpay na ganapin para sa ating barangay.
Okay. So ano po ang dapat nating tutukan na bilang ating prioridad dito sa Barangay, Kap?
Marami po.
Sige po, ano-ano po ito, Kap?
Unang-una po, basura. Sa totoo lang po, ang paghakot ng basura namin eh once a week lang. Ang isang nagiging problema namin diyan sa basura, minsan ako'y humihiling sa aming mga kabarangay na sana hindi kaagad sila naglalabas ng basura. Hintayin nila yung araw ng koleksyon. Kasi sa nakikita ko minsan, naglalabas ng maaga, kakalat ng aso, tapos masasagasaan ng truck. Kaya yun, kumakalat minsan sa mga lansangan.
Okay. So regarding naman po sa ating mga infrastruktura, Kap, ano po ba ang ating mga karagdagan pang mga pag-unlad dito po sa Barangay Tibagan?
May propose po kami na isang maliit na building lang naman para sa mga opisina ng tanod at equipment para sa rescue, para sa ating barangay. Sa nakikita ko kasi, kailangan talaga ng suporta para lalong sipagin at pagbutihin ang trabaho ng mga tanod. Kailangan kumpleto yung mga gamit nila tulad ng mga radyo, mga batuta.
Opo.
Tapos, siyempre, dapat mas maganda during na pag-duty sila at rumonda sa gabi, meron silang tamang safety na pahingahan para parang sa nakita ko, parang mga sa rescue ng bayan, meron din po dapat ilagay din mula sa bayan, lagyan po, din po natin sa barangay para kahit papano makakatuwang kaagad ng pambayan sa mga barangay.
Wow. Opo. Okay. Pero Kap, kumusta na po ang katahimikan dito sa ating Barangay Tibagan sa ngayon?
Sa ngayon po, may Nagkakaroon din po ng konting tulad po kagabi, may nawalan naman daw ng mga manok, panabong.
Mm.
Usually po kasi ang nawawala ngayon, panabong, may nagkakaproblema sa minsan sa mga motor.
Mm.
Ang sa amin lang po, pilit po naming pinagbubuti upang matugunan tong suliraning ito. Tulad nung pagre-revisa namin ngayon, last week lang ng mga CCTV, pinapalitan namin yung mga lumang camera dahil medyo malabo na.
Wow. Maitanong ko lang, Kap, ilang channel na po ang ating CCTV sa ngayon?
Hindi ko po kabisado kung ilang channel po, pero may mga request po yung ibang barangay po natin, yung sa mga kabarangay po natin, na tulad sa bandang Purok 4, yung danger zone. Tumawag na po ako sa technician na magpapadagdag po kami doon.
Wow. Para po sa tulong bilang sa ating
Karagdagang tulong po para sa halimbawa po may aksidente, saka halimbawa kung yung nagkaroon nga po ng ganyang insidente ng nakawan, titingnan natin kung anong oras para kahit papano mahagip ng CCTV.
mm.
May idea po tayo kung anong sa vehicle lang ginamit or kung sino po yung taong dumaan ng time na yon.
Opo. Okay. Pero para sa kaalaman ng lahat, Kap, ano po ba ang mga batas na dapat pinapatupad natin sa ating Barangay Tibagan?
Eh, ang unang-una po, siyempre po, katahimikan, kalinisan po.
Tama.
Yun lang po siguro ang dalawa na yun, napakaganda na pagka ating naipatupad ng kahit po siguro 80 to 90%, kahit hindi po 100%, eh, napakaganda na po.
Okay. So, ganito na lang po, Kap. Mensahe na lang po, Kap, sa ating mga kapwang naglilingkod dito sa ating Barangay Tibagan at lalo na po sa ating mga kabarangay na panawagan niyo po.
Ang aking panawagan sa ating mga kabarangay, yun nga po, sana po magkaroon po tayo ng pagkakaisa tulad po sa paghakot po ng mga basura. Eh sana po ilagay po natin sa tamang pagtatapon o paglalabas ng basura ang araw ng, hintayin po talaga yung araw ng hakot ng basura. Tungkol naman po sa ating katahimikan, sana po humihingi po ako ng tulong sa aking mga kabarangay na anuman ang kanilang maging observer po sila. Tapos po open naman po ang ating mga tanod, si Hepe, may mga number naman po kami.
Mm.
Kahit po yung sa akin, 24 hours naman po yung cellphone ko. Pwede po silang mag-message, pwede silang tumawag, pwede rin po silang sa Facebook po, may open na po yung Barangay Tibagan.
Mm.
Huwag po silang mag-atubili na makiisa at Basta po mag-obserba po tayo. Sa tungkol naman po sa mga kalusugan, meron po tayong patuloy po natin ang mga libreng gamot. Meron po kaming nakalaan dito. Kahit papano po ay nakakatulong sa ating mga indigent, saka sa mga talagang kapuspalad. Nagpapamigay po kami ng halimbawa, yung pangangailangan nila, meron po tayo diyang paracetamol or gamot sa ubo, vitamins, gamot sa high blood. Sa isang person, sa isang kabarangay, pwede po silang humingi ng within for good for 1 month. Inom po eh dapat po yung talagang ang pagkakalooban, yung medyo talaga po naman na kapos sa pangangailangan. At yun nga po, sabi ko na rin po sa, nabanggit ko na po kanina, yung pagkakaisa. Sa akin po, ang lagi ko pong binabanggit sa aking mga taga-barangay, wag po sana tayong maniniwala agad sa sabi-sabi, lalo sa mga fake news. Kasi po ngayon, usong-uso sa Facebook, sa cellphone, may mababalitaan, lalo na pag may nabalitaan mga may ayuda. Yan. Sa akin nga, ang katuwiran ko, yung cellphone kasi, yan ang numero unong chismoso eh. Think before you click. Yan po.
Ayan. Yan po ang mensahe ng ating butihing lingkod punong barangay dito sa Barangay Tibagan, Bustos, Bulacan, na si Ginagalang Ferdy Mendoza. Kap, magandang araw po sa inyong lahat. Kasama po ang iyong buong sanggunian.
Ay, magandang umaga po rin po sa inyo at maraming salamat po sa panahon na inukol niyo sa amin.
Okay, mula po dito sa Barangay Tibagan, Lay Castro po ng Parehas News. Ingat-ingat po kay Kap and your family. God bless us all.